Hello guys, magluluto ako ng pakbet. Ayan, bunga ng malunggay, sitaw, talong, sili, okra, kamatis, kamote, bawang. Then, ito isasahog ko. Ganito lang yung mindset ng mabilisang pag ano ba, pagluluto ng pakbet. Ayan. Bagoong. Bawang. Sunod-sunod na. Kamatis. Sa loob yung ano, malunggay ba? Wala. Puno na oh. Dami pala yung sili. Ay, sitaw. Hindi ko nalagay yung Eh, ba't ang dami na? Napuno na, uy. Lagyan ko ng konting ketchup ba? Ito yung sekreto ng mga gwapo. Tapos konting tubig. Mamaya ko na ilagay yan. Tapos ilalagay ko na dito sa rice cooker ba. Yan, luto ng ano yan. Tamad. Ayan guys, oh, naluto na yung pakbet ko. Yummy. Ganyan lang yung magluto, ilagay lang sa rice cooker, guys.